Di ba kanta yun?
Ba't nandiyan ka, te?
Happy trip!
Happy trip!
Happy trip!
Cheers!
Ayan, bawas ang mga ganito.
Happy!
Cheers to your new journey.
Ate you.
Salamat. O, mamimiss ko to.
Yan.
Te, maraming kape doon. Huwag kang umarap.
Hi! Lakay!
Ito dito sa Baker kasi minsan ko lang to na anuhan.
Bakers.
Baker.
The Bakers.
Baker maker.
You will
Para
Happy birthday to you. <laughs> Happy birthday. Blow. Maker. Ah, baker pala. <laughs> Baker.
Ay, picture ba yan?
Baker.
Ay, picture naman pala. Ay, kala ko video.
Hindi. Video yan. Video.
Ay, video.
Video.
Ano yung kutsimbo?
Video. Coffee, coffee. Welcome to Baker Shop.
Ang baho doon sa loob, no?
Yan. Ayan. Nasama ang baho daw. Dito ang loob. Sarap yung ano nila. Ito. May mga cake sila. Yun. Si Machi, aming magandang.
Ano to, chocolate?
Let's have a coffee!
Napak ang puso niya.
Yeah. Yan ang ating coffee.
Thank you, Ate Ann. Thank you, Ate Ann.
Coffee, coffee. Matcha-matcha nila. Ayan, matcha nila at saka yung kanyang choco. Oh, ayan, yung mga hindi kakape.
Alin?
Halika na dito.
Ha? Hindi daw naisama?
Hindi.
Hindi daw naisama?
Halika dito.
Din? Baka hindi. Ay, hayaan mo na.
Ay, hindi.
Ano yung skidin?
Walang iskidin.
Yung croissant.
Welcome to Baker Shop.
May mga ano pa.
Welcome to Baker Shop.
Meron pa isa yata, di ba?
Ayan. Ang aking mga kasamang magkape.
Hindi, ano yung pang
Hi to my vlog. Hi to my vlog.
Yung croissant na may
Yes.
From Israel, we will miss you, Berna.
Bye-bye.
Bon voyage.
Ready kayo. Maglakad kayo everyday.
Bon voyage.
Berna, ready ka na?
Have a great journey.
Oo. Okay, ayan. Ayan.
Ingat ka doon. Ingat din sila sa'yo.
Wala nang choice.
Yeah.